Sinukot ang tabang, bigote sa mukha, malunod sana sa baha, mga nagnakaw sa bansa!
Oh, Hey! Nalaki ang mga braso sa akin dumidikdik, ramdam may tubig ang sinisisi sa patagalan ng paghinga.
May tubig ang sinisisig sa patagalan ng sa akin kayo.
Kayo ay bibili.
Ako isang sirena! Ako isang sirena! Kahit na anong sabihin ay ubod ako ng ganda!
Ako'y isang sirena! Ako'y isang sirena! Kahit na anong gawin, bandera ko'y itutumba!
Ako isang sirena! Ako isang sirena! Kahit anong sabihin!
Kahit na anong sabihin, ako'y ubod ng ganda! Ako'y isang sirena!
Ako isang sirena!
Ako'y isang sirena!
Ako isang sirena!
Kagawin anong gawin, bandera ko'y itutumba!
Kahit na anong gawin, bandera ko itutumba! Tangina!
The Unkabogable! Vice Ganda!
What's up, what's up, what's up, what's up, people?
Thank you so much, Meme! Thank you so much. Alam ko, grabe, so, thank you.
Klarisse! Congratulations!
Thank you, Meme. Alam ko sobrang busy ka at nandito ka pa rin. Maraming maraming salamat po.
Kaya nga, alam mo na pala, in-invite mo pa ako. Nakita mo na nagsushooting kami, hininto-hinto namin para dito. Tapos kakanta tayo ng Sirena.
Siyempre, Meme, alam mo, ikaw ang unang nagtiwala sa akin. My first ever solo concert, major solo concert, ikaw ang nag-produce. Kaya ngayon, ipoproduce kita ng concert. Pero sa'yo din yung budget. <laughs> Meme Vice, thank you, thank you so much. I love you.
I love you very much.
Thank you.
Mahal na mahal kita.
Thank you, Meme.
Lahat na pwede kong gawin para sa'yo, gagawin ko. Kung pwede ko lang ibigay sa'yo ito, hindi ko naman ginagamit, sa'yo na lang. Diba? Total, parang gusto mo to, gusto ko yan, ba't di tayo magpalit?
Ako'y isang sirena! Ako'y...
Diba? Ako isang sirena, ako isang sirena, bakit na may bangus sa aking mga binti?
Grabe, maraming maraming salamat, Meme.
Grabe, nakapuno ka na ng Araneta, Klarisse!
Thank you! Maraming salamat.
Alam mo, nahahappy po ako na, na, na witness ko ng sarili ko mismo yung mga magagandang nangyayari sa kanya. Katulad nung ano, nung unang araw niya na nag-shooting doon sa pelikula namin na Call Me Mother.
Artista!
Artista na siya. Kitang-kita ko yung mata niya na parang hindi pa nakakapaniwala, nalulutang. Pero ang sarap makita na nararanasan mo lahat ng yan, di ba? Ang dami ng pinto ang nagbukas para sa'yo.
Yes, thank you. Sana hindi magsara. <laughs>
Hindi, hindi magsasara yan. Kung kinakailangan kong kalsuhan, kakalsuhan ko yan, huwag lang magsara.
Thank you so much. Ay, sobrang excited ako dyan.
Kung kinakailangan kong maglagay ng ipit sa pinto, gagawin ko para hindi magsara. Kilala mo ako, magaling ako pagdating sa ipit. Oy, huwag mo silipin, wala dyan.
Ay, <laughs>
Nandito. Mali ka ng sinisilip. Oy, sinisilip, kunyari interesado, hindi mo to gusto.
ganun pala yun.
Pero nakaka-proud ka. Nakakatuwa na makita silang lahat dito. Ito yung gusto talaga nating mangyari. From your first concert sa New Frontier, sabi natin, ito magsisimula lang tayo sa medyo maliit, tapos dire-diretso yan. Ito na, nagdedire-diretso na yon. At hindi naman ito nang nangyari dahil lang sa sinuwerte ka. You worked so hard for this. At deserve!
Thank you, thank you, Meme.
Ang daming tao. Tignan mo naman yung stage. Ang ganda-ganda ng stage nyo. Ang tare, hindi substandard. Diba? May budget.
Oy!
Tinodo ang budget, hindi kinupit ang budget ng concert. Diba? Pag hindi kinukupit, maganda ang kinalalabasan eh. Diba? Sa mga ganitong pagkakataon, tingin mo, maganda ang stage mo, ikaw maganda ka, maganda ang nararanasan ng mga tao. Diba? Yung mga people behind, sila yung pagod, lapot. Kasi ganun talaga ang serbisyo. Sa likod, pagod ka, lapot. Ang nakikinabang yung mga naririto. Sa ibang bahagi kasi, diba, yung mga dapat makinabang, lapot. Pero yung mga dapat magserbisyo, sila yung fresh.
Yes.
Diba? Nakakatuwa ka. Ang galing-galing ni Klarisse, diba? Kaya sana po wag po kayong magsawa sa kanya.
Thank you, Meme.
Promise po, in a few months, mag-iiba na siya ng hair. Hindi kayo magsasawa. Marami kaming planong kulay. Marami, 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 lahat ng kulay sa color wheel gagamitin namin, huwag na kayo magsawa.
At syempre gusto ko rin mag-thank you kasi si Meme, medyo nag-adjust ka, hinabaan mo ngayon yung buhok mo, di ba? Talagang binigyan mo na talaga ako ng ano, ng ah, time to mai, mai-feel na feel naman yung buhok ko.
Oo. Nag-adjust na ako kasi kahit ako nalilito na rin ako. Sa Instagram may mga nilalike ako, kala ko posts para sa akin, para kay Klarisse pala yun. Kaya sabi ko, wala naman ako dito, ba't nandito ako? Yung pala si Klarisse yun.
Because you're my inspiration.
Yeah, and I'm so happy to be, you know, to be um, mistaken as Klarisse.
<laughs> Mom?
Yeah, I'm Dad.
<laughs> Thank you so much, Meme.
Thank you. Maraming maraming salamat po. Ladies and gentlemen, madlang people. Vice Ganda. <laughs> Klarisse!
Araneta, the Unkabogable Superstar, Meme Vice Ganda! Vice Ganda! Vice Ganda! Vice Ganda! Vice Ganda!
At para sa lahat ng mga... Na- Charot.
I am so proud of you. Napaka-proud ako sa lahat na nangyari sa'yo. Because Klarisse, your star took longer to shine. And for me, the longer it takes a star to shine, the longer the star will shine. Klarisse, I love you. I believe in you. God bless.
Oh, di ba ikaw si, si Robi? Sabi ko, opo, ako nga po yun. And then si Klarisse, gusto lang mag-hi sa akin. Sabi na, hello! <laughs> And then, sabi sa kanya, oh, ikaw yung manager? <laughs> I am just so happy with all the achievements that you have been getting. Now, this is your time. It's your moment to shine.
Si Ate Klang po ang isa sa pinakauna kong nakasama sa stage na performers after I joined The Voice Kids, and I saw that she is really such a genuine soul. She would always talk about her family, yung magulang niya po at yung mga pangarap niya para sa kanila ng pamilya niya. Kaya sobrang saya ko ngayon na natutupad na yung mga pangarap niya. Ate Klang, I love you so much. Congratulations on all your achievements.
Ever since po na nakasama ko si Klang, um, in the beginning, di ba pa, uh, we both started po, at least with A B S C B N through The Voice of the Philippines. Very first season, of course, Team Sarah. Madalas ko po talagang kasama si Klang, especially in this journey. And it's so heartwarming to be able to see her continue to just, um, fight for her dream and, uh, pursue so many things. Sobrang deserve niya po talaga itong big night niya dito sa Araneta Coliseum. Klangster, congratulations! We're super, super proud of you.
When I think about Klarisse, ang word na pumapasok sa isip ko ay gratefulness. Kasi sa mga nasaksihan ko mga times na nagkakatrabaho kami, kahit anong ibigay ng Panginoon sa kanya na biyaya, maliit man o malaki, nakikita mo na tinatanggap niya ng buong puso, na may pagpapasalamat, at talagang binibigay niya talaga yung one hundred percent niya all the time.
Sa nakikita ko ngayon kay Klarisse, sobra akong happy. Hindi naman ako magtataka kung, kung umabot si Klang, kung nasan siya ngayon, kasi sobrang deserve niya yan. Napakabuting kaibigan, hindi nakakalimot mangamusta. At isa sa pinakagusto ko, nagkakasundo kami bukod sa music, pag-usaping pamilya. Ang laging sinasabi ng mama ko dati sa akin, every time napapanood niya si Klang sa T V, si Klarisse, hindi lang pang Pilipinas yung talent, pang international.
When she sings, it's with heart and soul. Two ingredients na kailangan ng bawat singer, bawat aktor, bawat talent, bawat dancer, bawat musician. Everything must be done with heart and soul. That's how I see Klarisse. Lahat ng ginagawa niya, it's with heart and soul. I think with every other thing that she does, um, she does it with a lot of that. And because of that, I think she'll be around for a long, long time to come. I'm a believer of Klarisse, and she knows that. Ilang beses kong binanggit yan sa kanya.
She's an artist with a lot of heart and soul, both on and off stage.